Pinahanap na ng Department of Justice o D O J sa National Bureau of Investigation o N B I ang notaryo publiko kung saan sinasabing nanumpa umano si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ayon sa D O J, nais itong alamin kung ang notary public na pinanumpaan ni Guo ng kanyang counter affidavit ay totoo o ga-, gawa-gawa lamang. Maraming araw na rin kasing nagtatago si Guo at huling nakita sa publiko noong una siyang dumalo sa pagdinig sa Senado. Sa kanyang, ah, sa kanyang counter affidavit, sinabi ni Guo na hindi na o hindi na-establish ang kanyang participation sa criminal o krimeng human trafficking. Hiling nito na i-dismiss o ipawalang bisa ang reklamo.
Hanapin yung notaryo at alamin kung humarap talaga sa kanya si Mayor Guo. It was sworn before a notary public. So, yung nakita ko yung copy na to, binigay ko na sa N B I para alamin, no, kung may ganun talagang notaryo publiko na sa ating sa, sa, sa Supreme Court.